Parang mapula. Mapula ba mga ka-viewers? Titingnan ko kasi kung makapag-live ako. Hello. Talagang ang dami ng wrinkles ni Madam. Halata bang problemado na? <laughs> Ang wrinkles ni Madam ay nagbuhol-buhol na. Para ng mapa. Oh my God. Ang nyari, ang nyari sa ano ni Madam wrinkles. <laughs> Ang nyari sa wrinkles mo, Madam, oy. Nga, nga kadami, oy. Ambot man gid, oy, lahat yata ng problema ay nilagay na dito. Problema sa ano, problema sa ano, <laughs> bawat guhit may kanya-kanyang problema. Kaya yan, sa dami ng wrinkles ko, ganun din karami ang problema. Iba't ibang klase. Ah, mm, pero thank you, Lord. At buhay. At nagmamaganda. Ayan na nga. Bye-bye. <laughs> Ano pa lang to, warm up kasi mag, ano na ako, magtitiping na ako. Kaya ayan, may pa-warm up. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ang sama-sama na ugali. <laughs> Oy, Mia, kumain ka na. Alas dose na mga ka-viewers. Di pa kami kumakain. Oh, grabe ang busy ni Madam. Bibi, kain na. Oh, ayan, inunahan pa tayo ni.
Di, ka, kala mo tapos na ako?
<laughs>
May panty pa akong babrasin?
Inunahan pa tayo ni Madam Luni.
Bukas na yun mga panty.
Wala, twelve thirty na. Hindi pa kami kumakain. Busoy, dali, kain na. O, kasi nga, hindi tayo ano. Ayan, mag-aano pa nga ako, mag titiping pa nga ako, bilis. Dali, kay sayang yung lipstick ko. Samantalahin ko muna. <laughs> Sayang talaga yung lipstick. Doon ka na sa. Sayang talaga yung lipstick ko kasi hindi ko naman alam na ganong oras. Oh, mine kayo dyan. Doon ka, soy. Dali. Kay, kunting oras lang.
Puro mine, hindi naman, puro mine, hindi naman kinukuha.
Kunting oras. Oh, magbibis.
Kinuha na ba?
Ay, bakit? Ano naman? Kamaano dyan? Huwag kang ano, huwag kang miga. Oh, mine. Ano to? Ah, code. Code. Ano, code na tayo. G one. Ayan. Code G one. Pwede pang teenager. Um, pag lumaki-laki pa kay Mia. thirty-five pesos lang. Tapos, pang teenager ulit. Code G two. G ba ako kanina? G two. Ah, ayan. Yung, yung mga mag, ah, ano, O G T. Code G two, thirty-five only. Oh, sa mag-O G T ulit. Mia, abutan mo nga ako dito, dali. Sayang oras. Code G three.
Small, medium. Parang medium large. Small, medium na lang para sure. Or medium large. O, ayan yung mga mag-O J T dyan.
Oh, malamig.
Code G three. Abot mo sa akin, so.
Yan.
Yun, code G three. Code G four. Ayan. O, mine-mine lang kayo, ha. Code G four. Pang mga mag-aano dyan. Kasi mga pan-sexy ba? Yung mga mag-aano lang muna. Mga O J T dyan. Code G four. Dress ba to? Pa-dress naman pala to eh. Code G four, small medium na lang para medyo loose. Close, close. Code G four, thirty-five only. Code G five. Code G five na ba tayo? G five. Ayan, crop top, thirty-five only. Hindi. Code G. Uy.
Six.
Code G six na ba tayo sa?
Apa.
Code G six. Ikaw, ayusin mo. Alat, tanggalin mo sa ano. Sa butones. Bilisan natin. Code G six na to. Code G six.
Ah.
Ganda nito mga ka-viewers. May paganyan-ganyan pa. O, malaki lang siya kay Mia. O, malaki pa kasi siya kay Mia. Code G six. Ang ganda. Maong na maong yung tela niya. Uh. Code G six. Pwede fifty. Pwede sige, thirty-five na lang. Tatlo isang daan. Wala nang pili-pili kung ano siya dyan. Code G seven. Ayan ang likod. Ayan, kasya kay Mia. Pero siyempre medyo maluwag pa din. Kaya ayan, ibenta ko na lang. Pero kasya siya kay Mia. Ayan, oh, baby girl. Baba mo yung kamay mo. Oh, ayan, oh. Oh, so, benta muna natin kasi medyo maluwag pa ng konti. Ah, G eight. G eight na ba tayo, so?
Pa.
G eight. Tapos ito, medyo makapal ang tela. Ayan. Mga pasusi-susi dyan. Medyo mainit lang.
G nine ma, G nine.
G, G nine yan. O, ba't ganyan naman? Ayusin mo. Ito na lang yung G nine. G nine, thirty-five only. Ayan, mga bagong labas to sa baol. Ano, G ten. G ten, thirty-five. Ayan, ang ganda. Padres siya. Maluwag pa kay Mia. Tinabi ko to para kay Mia, pero maluwag. thirty-five lang. G eleven. G eleven na tayo. So, kuha ka dun. G eleven, ayan, padres ang dating at siya ay pa-sexy. Ayan, sa mga sexy, small, medium na lang para sure na sexy. G eleven na to sa?
G twelve.
Ah, G twelve.
Oh, siyempre, <laughs> parehas kami hindi pa kumakain. G thirty na tayo, kasya kay Mia. Pero ayaw ni Mia ng medyo maano sa liig. Alam nyo naman si Mia. Maartistahin. O, ayan. Kasya to kay Mia. Kasing laki ni Mia. Pwede. G, ano na tayo? G thirty na? G thirteen. Ayan. thirty-five only. Ang ganda.
Ito yung fourteen.
Pa-dress. O, kasya kay Mia.
Ito yung fourteen.
O, G thirteen. Ayan. Kay Mia, oh. Or malaki kay Mia para sexy ang dating. G fourteen to, be?
Pa.
G fourteen. Ayan. Small na lang tayo para medyo loose. Ang ganda nito. G fourteen. Mine lang, mine. G fourteen, G fifteen. Ayan, G fifteen. G fifteen. thirty-five only. Ayan, ang ganda niya, oh. G fifteen, G sixteen. Oh, hanggang twenty lang tayo. Mag-o-off na tayo. G, G, ano tayo, be? G fifteen, G sixteen?
G sixteen.
G sixteen, ayan, oh, ang ganda. G sixteen, thirty-five only. G seventeen, kuha ka pa dun.
seventeen.
G seventeen, kasya kay Mia. Pero medyo malalim pa yung dibdib. G seventeen, thirty-five only. Ito maganda to mga ka-viewers.
eighteen.
G seventeen, G eighteen, ay ha?
eighteen. eighteen. G eighteen.
eighteen nga. G eighteen. Ayan, G eighteen, oh. Pa-crop top ang design. Ma, ano siya, maluwag. Basta maganda ito. Maganda siya. G eighteen. G eighteen, thirty-five only.
G nineteen.
Ito, G nineteen. Ayan, pag ganyan sa dide. Pero sa likod ay, ano, garter. So, pang sexy. Mia, kasya tayo sa ito. Mm. Oh, pero pang sexy siya. G nineteen na tayo.
Kasi yung mga kulay niya kasi mga bulaklakin, mga pang ano pala.
G nineteen, G twenty tayo.
Mahilig ako kasi sa mga
Oh, tinabi ko to para kay Mia. Pero dahil sa malaki pa ang liig, kaya ayan, linabas ko. Ang ganda. Puti-puti. Ayan, oh. Pwede pang sexy-sexy. G twenty. Okay, G twenty na tayo, Soy. Mamaya naman. Okay, hanggang G twenty lang. thirty-five isa. Okay, mine na kayo. Bye-bye. Kakain na ako. Hello mga ka-viewers. Good morning. Good morning again. Ayan. Ayan, may ichichika lang si Madam, <laughs> no? Kasi nga, si Madam, nitong mga nakaraang linggo, grabe ang busy niya sa kanyang ukayan, <laughs> no? Diba? Ang nangyari mga ka-viewers, Hindi na ako masyado nakasikaso sa tindahan ko. Kaya ito, ichichismis ko sa inyo, si Madam, pinabayaan ang tindahan niya. Ang tindahan niya ay nakalbo. Kaya ito, papasilip ko sa inyo ano na ang nangyari sa tindahan ni Madam. Charan! O, diba? Maliwanag. Charan! O, diba? Lumiwanag. <laughs> Ibig sabihin, <laughs> hindi ako nakapag-grocery. Umu-order lang ako sa akin daily order, pero hindi lahat kasi lagi ako nagmamadali. Kasi nga, tuwing umaga, busy-busy ako nag-display ng ukayan. <laughs> O, diba mga ka-viewers? Kawawang madam. Kailangan talaga kumayod. Ngayon, ang nangyari, ayan, napag-isip-isip ko. Ano nang nangyari, madam? Ano na nangyari sa iyong store? Tingnan nyo naman mga ka-viewers. Oh, bungi-bungi. Ay, yung dating siksik. O, diba? Tapos, yung mga sabon ko, ayan, kalat-kalat. O, diba? Kasi dati, siyempre, ang focus ni madam dito lang. So, dahil nga sa nagkaroon ng ukayan, nahati ang katawan ni madam. Nagdalawang tao si madam. So, ang nangyari, hindi kinaya ng dalawang tao ang dalawang trabaho. <laughs> Hindi kinaya ng isang trabaho, ang dapat ay isa lang. Kaya ayan, nagkaisip si madam. Kasi nga, kailangan bumalik-balik ako dito sa aking ukayan dahil nga open ang pinto. So, kailangan kong pumokus ngayon sa tindahan kaya sinara ko muna siya. So, yung aking mga paninda nandun sa labas. Hello! Ganda ng customer ka. Ganda ng customer ko. Oh, diba? Ngayon, ang ginawa ko, sinarado ko muna dito para hindi makapasok ang tao. So, <laughs> lalabas na talaga kita sa <laughs> yung customer ko, nahiya pa, kaganda-ganda naman. Diyos ko po. O, ang nangyari, sinara ko. Pero, ganyan siya, mga ka-viewers. O, diba? Huwag ka mag-alala, di pa nakatutok sa'yo. Huwag ka mag-alala. So, ganyan siya, nakasara. Ganito ang nangyari. Kasi nga, busy-busy ngayon ako sa aking tindahan. Kailangan kong pumokos. Kaya, ayan, ganito siya sa labas. O, diba? Nakasara. So, teka lang. Patalikod ko yung camera. Ganda sa alis.
Ayaw yan, maganda.
O, ayan, mine. Mine, black stripe. May model ako. Kita ka ba? Asan ka ba? Ayan, oh, ganda ng model ko. Oh. Kayo talaga. Sabi ko sa inyo, pag nasusuot yan, ganda. Ganda pa ng customer ko. Oh, oh. <laughs> Saan ka pa?
Saan?
Oh.
Aba, sumingit pa. Oh, ayan si Bibi. Oh, ganda si Bibi, oh. <laughs> Ayan. May customer pa ako doon. Mga sexy mga customer ko, oh. <laughs> Asan ka, be? Kita ka ba?
Oo naman.
<laughs> Hindi ko. Ayan, ganito ang status ngayon ng tindahan ni Madam. Kasi kailangan ko talagang magsara. Kasi nga, napabayaan ko na yung tindahan ko. Oh, ayan, ganyan siya sa loob.
Oo, tama.
Ah, kita pa naman lahat.
Mo lang pala.
Ganda nito sa huli, oh.
Nasa loob pa si Ate Lily, uy.
Ayan. Ganyan ang nangyari ngayon. Ganyan ang nangyari ngayon sa store ni Madam. Oh, ayan. Nakasara siya. So, lahat ng pipili dito lang sa labas. At least hindi sila papasok. Kasi mamaya, ako lang mag-isa sa loob, bigla akong pasukin. <laughs> Bigla akong pasukin.
Hindi naman makakalabas pag pumasok.
<laughs> Bigla akong pasukin kasi ang ginagawa ko mga ka-viewers, bukas ito.
Duling ang di nakakita nito. Duling.
Ay, pwede ka maglagay ng tube. Oh, model ko, oh, tingnan mo, ganda talaga naman.
Duling yung di
Sana all sexy. Sana all na lang talaga sexy. <laughs> Hindi katulad ni Madam. Double X L ang size. Ayan, oh, kitang-kita naman. Oh, mm. Ayan, ganito siya sa labas. Sa ngayon, ganito muna ang sit-up ni Madam. Ayan, o diba? Kaya makakakilos ako ngayon ng maayos sa aking tindahan. Pupokus muna ako, titingin muna ako ng mga wala. Kailangan ko muna mag-order. Kaya, ayan, ganito lang muna siya. Dito sa labas, ayan, nakasarado. O, ayan, maganda pa rin naman.
Kinuha mo to?
Habang namimili sila, nasa loob ako ng tindahan, nag-aasikaso. Kaya, ayan, hanggang dito na lang.
Ayaw mo to.
Bye-bye! Magpo-focus muna si Madam sa tindahan. At kalbo na talaga, wala nang laman.